So, good morning mga KABUHAY! Welcome sa ating panibagong video. So, ngayong araw po ay pupunta tayo ng school. So, ng school ng aking panganay na si Prince sa main po. Dahil ngayong araw po ay magkakaroon po sila ng pictorial or anong meron? Toga. So, graduation pic na gaganapin sa kanilang school. Ibig sabihin, gagraduate na po siya. Grade 6 po siya ngayon, grade 6. So, gagraduate siya. Ngayon, dun po gaganapin yung kanilang graduation pictorial na kung saan dun po kami ngayon pupunta. So, it's another chill vlog ulit na kung saan ay document, binibideo lang po namin yung bawat pangyayari na nangyayari sa aming pamilya na kung saan ay isa ng memorable na pangyayari na pwede namin balik-balikan sa mga araw na pwede namin balikan. At least meron kaming remembrance, memories na makikita at mapapanood sa aming vlog or sa aming YouTube channel na to. So malapit lang naman po yung kanilang school na aming pupuntahan, kaya walking distance lang naman po yung aming gagawin. And sige mga KABUHAY, ipapakita namin ko yung mga mangyayari ngayong araw na to doon sa school nila. So salamat po, see you and God bless. So mga kabuhayan, ito na yung school nila. Malapit lang naman. Yan, tatawid lang tayo. Diyan gaganapin yung kanilang pictorial. Okay? So, tatawid lang tayo. Kailangan. Madami na sasakyan. At grabe mga KABUHAY, sobrang init. Sobrang init kasi wala kaming dalang payong. Eh, kaya kami nakasombrero rin. Pantay lang tayo. Siyempre, yan, pasok na ICT room.
Sa ICT
Oh, kasama natin yung ating bunso rin. Yan. So, nandito na kami sa loob. Ayan ang mga classmate niya. Dediretso kami ng ICT room. Saan ba yung ICT room? Ma'am, saan yung ICT room, ma'am? Ah, second floor. Sige po. Tara. So, second floor daw yung ICT room. Tayo po ay pupunta na. Second floor. ICT room. Saan yung ICT room? So, hinahanap namin yung ICT room.
A few moments later.
Tara na, Prince.
Meanwhile.
So, good morning mga kabuhayan. So, we're done na po dito sa school. Yan, tapos na po yung pictorial or graduation pic ng aking panganay na kung saan ay gagraduate this coming graduation day sa May. So, ngayon ay uwi na kami. Yun lang naman, pinakita lang namin yung onti at simpleng sitwasyon ng pangyayari sa kanya ngayong araw na to. So, wala na, yun lang, tapos lang. Chill vlog. It's another chill vlog. Ganun pa man mga kabuhay, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at pagsuportan sa aking mga video, vlog na ina-upload. Ganun pa man, till our next vlog. See you and God bless.